Hello, good morning po mga idol, partner. Ika four, uh, fifty-eight days na po nating pakwan ngayon, watermelon farming mga idol, at saka harvest time na natin.
Ayan. So kung napansin nyo po, ang pakwan, dito kami ngayon sa Palumbi, Lambayong Sultan Kudarat, no? Ang aming technician si Jury na ngayon, no? At uh, partner, ang pakwan partner isang high value crops at saka nakakatuwa yung variety ng aming uh, tinanim.
Hmm.
Seedless yan kay partner. Ito naman yung tinatawag nilang Oriental.
Oriental.
At saka meron din kaming nakatumbok na isang uh, Venus, ang tinatawag nilang Venus. Ito.
Yan ang pinakamatamis.
Ito, matamis tong Venus. Saka ito yung ng design niya. Pahaba na merong green at saka white, no? Parang combination siya ng dalawang ganito. Yan, seedless saka Oriental. Parang ganon.
Ayan. At saka mga idol, dito po sa amin, ito pa lang yung first na harvest natin. At saka naghahakot, anong hakot nga?
Ah, nag, uh, ano sila, nag, uh, nag-collect na sila, oh.
Kumukuha pa sila doon, nagkukulik pa sa area. Ito yung first drop dito mga idol, kung saan sa fifty-eight days po namin, two point five hectares ang unang harvest natin ngayon.
Hmm.
Yung mga nahuli po nating batch is two point five hectares, para total of five hectares.
Ayan. So, yun ang kagandahan, partner, na today, hindi pa nakabot ng sixty days, harvest na tayo fifty-eight days pa lang.
Hmm.
Dahil malalaman nyo kasi na ready na ang pakwan pag ganito na yung uh, size niya, ganito na yung design niya, yan, oh.
May mga puti-puti.
Yung puti-puti na, ready na siya.
Ito.
Ang mangyayari kasi pag hindi nyo siya na-harvest ng tamang edad, magkakaroon kayo ng uh, crack, no?
Yes, crack mga idol.
Pag nasobrahan, pag medyo critical kasi ang ganitong stage na uh, pag malapit ka ng harvest tapos umulan bigla, lagot talaga, partner.
Hmm. Hmm. Ayan. At saka mga idol, dito may, uh, pag-usapan din natin siguro partner na may mga miss, uh, ano tayo, mga pagkakamali.
Management ang tawag. Oh.
So as a financer mga idol, dito two point five hectares pa lang, sa mga nagpapakwan, makaka-relate po kayo kung ano yung mali dito sa amin.
Hmm.
Kasi sa two point five hectares, hindi pa nagapang yung pakwan natin, nasa three hundred thousand na yung gastos natin.
Ayun, yun ang nagkamali kami sa umpisa dahil uh, yun nga, yung sa technician namin na nauna, medyo nabigay ng pera sa kanya at saka nagkasakit to, muntik nang iiwan sana.
Mali. Hmm.
Kasi inabandon niya na talaga. Pero buti nandito si Jury, partner, na sinave ito at saka pinatuloy namin.
Hmm.
Medyo makunting gastos, pero sabi kasi namin, pagdating kasi sa punto na katulad nito, ang stage kasi dito sa, pa, sa Palumbi, halos karamihan dito sa Lambayong, nag-surrender sa pakwan.
Hmm. Oo.
Hindi lang kasi sa amin ang natamaan, lahat natamaan. Pero, ang mangyayari, partner, kung nag-surrender ka, talo na kami agad.
Yes. Wala na agad.
Wala kaming harvest na ganito.
So, sayang yung ating three hundred thousand na nabigay sa uh, first technician natin na nag-abandon ng ating area.
Oo.
Uh, good things na nandito si Jory na kasama din natin na nag
Oo.
Go din.
uh, nag-go or nag, uh, kumbaga nag-swap as a technician din natin kasi nag-abandon na yung technician natin.
Sabi niya, oh, medyo broad na din kasi yung mga knowledge ni Jury. Alam niya na din kasi yung technical problem tsaka aspect sa pagpapakuan. Tsaka partner, very thankful din kami sa mga planters namin. Kahit lima na lang sila, no, apat na lang sila natira, may nag-surrender na isa, apat na lang sila, nagpatuloy pa rin kami.
Hmm.
So, so far, maganda ang presyo, no?
Yes.
At saka marami din na harvest, no? Makikita nyo maya-maya, andyan na sila, papunta na sila dito. So, nakita, ipunta tayo ng partner.
Yes. Yan. Dito muna partner, ito yung mga four and up na seedless natin.
Dito tayo. Ha? Hmm. Oh, sige, sige.
Nasa twenty-nine po yung presyo nito mga idol. Ang kilo, ang kilo.
Oo. Ito naman, ang Oriental, nasa seventeen pesos per kilo.
Yes.
So, papababa, pag halimbawa, nagbaba ng four down, minus five pesos. So, oo.
Kagaya nito, nasa twenty-five na lang ang kilo nito.
Hmm.
Pag maliliit, ito mga two kilos and below, uh, three kilos and below, I mean, mga nasa twenty-one na lang.
Hmm.
Pag two kilos and below, uh, maybe nasa sixteen pesos na lang.
Oh,
Punta tayo doon mga idol sa area.
yan. Yan. So, dito lang tayo banda kasi masyadong mainit ngayon dito sa Sultan Kudarat, no? So, yan. Ito pa yung pa-harvest nila.
Yan, dito yung mga na-harvest mga idol, oh, dito dito.
Sa mga hindi nakakaalam, yung traktor, rerentahan yan per trip.
Dito.
Parang seven hundred pesos per trip yung uh, pagkuha nila. Pag napuno, yan, isang trip, seven hundred. So, ito na yung ibang hindi pa na-harvest. Buti lang.
Ito, dito sa sa kanal po, ito kasi yung ating oriental mga idol kung saan dito muna ang first harvest para daanan ng mga traktor. Ngayon, yung mga seedless natin dyan sa karatig, dito na siya nilagay. Tapos dito na lang yung traktor pabalik-balik.
Oo, so ito yung mauna. Yan, no?
Yan ang mga seedless natin.
Yan. Ito naman ang Oriental.
Yan, ganito din.
Hmm. So, but, uh, thankful kami, no? Una-una, thankful kay Papa Jesus, no? Kay God, no? Na nakapag-harvest kami, na tuloy ito. Sunod sa mga team namin dito na kahit ganun kahirap, pero tuloy pa rin, partner. Tsaka sa amin, masasabi namin ni partner na medyo may pagkukulang din kasi kami na pag-update kasi medyo malayo talaga sa amin kasi pulumulo kami.
Yes. Yes.
Sobra isang oras ang biyahe papunta dito.
Isa't kalahati.
Sa kalahati.
So, soon po sa second episode or second batch ng ating mga videos sa pagpapakwan farming.
Papakwan pa rin tayo.
At uh, hindi tayo maghinto kasi mga idol. So dito after natin magpakwan, mag another tanim na naman ulit tayo ng pakwan. Siguro sa medyo malapit-lapit na lugar sa atin para every activity is makapag-update po tayo sa lahat ng mga ina-apply, lahat ng pinagagawa dito kasi almost every week lang tayo makakapunta din.
Oh, hopefully. Oo.
Medyo malayo-layo.
So, so isa mga hindi nakakaalam, ito po yung first harvest namin. Meron pa po tayong second harvest. Yung second harvest yun ang mas ma, mas marami din siguro.
Marami.
Kaya ito ngayon, no, parang partial picking pero marami na din yan. So pangalawa na yan na track. So hopefully na maka-harvest tayo ngayon siguro.
Yes.
Titingnan natin mamaya, hindi na kami magsabi kung mag-ilan. Mag kami ng video ulit para at least ma-update namin kayo. Tsaka sana masundan nyo yung mga videos namin kung ano yung mga mismanage na ginawa namin. Yun yung partner, yung pinaka na-learn ko, partner, ah.
Yes. Kasi first time natin, sabi nga nila, Uh, matuto ka sa iyong mga experience, uh, sa iyong mga pagkakamali.
First time natin. Oh. Oh. Tsaka mato.
Kaya dapat gumawa tayo ng mali para matuto. <laughs>
Hindi, tsaka mat- mag-learn tayo sa ibang experience. So, y- yun kasi, ang nangyari kasi, actually, alam na din namin yung may mga ganong setup.
Biro lang. Uy!
Pero, syempre, uh, ganito kasi may mga dapat magta- magtiwala tayo. So, sa mga mag- magpa-farm, no, hindi lang sa pakwan, kahit anong klaseng farming, uh, magtiwala lang tayo, pero bigay lang, magtira tayo kasi siyempre, uh, yung mga tao na na pagbigyan natin ng tiwala, partner, kasi baka dumating sa point na maipit sila sa sitwasyon, no, baka hindi nila gustong gawin pero nagawa nila yung mga bagay na hindi dapat gawin.
Hmm. Hmm.
Kaya sa inyo, kung ano lang yung needed, no, sa akin na personal experience, kung ano lang yung needed sa farm, yun lang muna ang ibibigay.
Hmm.
Huwag niyong ibigay kung lahat ng ano na pag sinabi niya ganito lang magagastos natin, half million, huwag niyo ibigay half million. Staggered ang pagbigay niyo. Kung ano yung needed sa this week, yun lang muna bibilin niyo. Ganon ang pinaka the best na experience namin din.
Sa atin kasi before, nagbigay agad lang tayo ng three hundred thousand.
Oh.
So without knowing na yung pagpunta pala natin dito, yung two point five hectares lang pala ang tinaniman ng ating unang technician.
Oh.
Yung natira pa lang two point five, pinahuli niya.
Oh. So, so.
Anong nangyari, tayo pa rin nag-finance doon kasi nung nag-surrender siya, wala na siya dito. Uh, cargo pa rin natin doon. Pero sa atin, mahigit one month na tayo dito, nasa one hundred twenty thousand is enough pa sa limang hektarya.
Hmm.
Before nga, eh, two point five lang, eh, kulang-kulang. Sa atin, uh, medyo mahirap din magsalita, pero sa mga nagpapakwan, alam nila na mahal po yung three hundred thousand sa two point five hectares.
Oh. Ayan. So, hmm.
At saka, partner, ito yung pinaka-common ngayon during harvest, turak ang tawag ata nila dito.
Hmm.
Feeling ko lang, eh, ito may uod pa pala, oh, gumagapang, oh, yun.
Maraming udod kasi nga pa-harvest na.
Ito pa, oh.
Oo.
Yan. Reject to.
Oo.
Baka sa tricycle na to.
Pero partner, yan ang ano naman partner, ang isa ang learnings pa, no, sa pag uh, hindi lang sa pakwan, no, kailangan siguro kasi importante kasi yun sa technician, dapat uh, alam niyo din kung ano mga nangyayari.
<clears throat>
No, wag lang kayo labas-labas ng pera. Tsaka ang kawawa kasi partner dito sa pagpapakwan, no, ang kawawa planters.
Hmm.
Ang technician kasi may kung nakikita na siya, yung planters kasi ang mangyayari kasi dito depende kasi may iba pagtanggal lahat ng kapital tapos minsan fifty fifty sila, minsan sixty forty, no.
Yes. Mm.
So sa amin dito naman ni partner, dahil hindi naman kami anti-farmers, pro-farmers kami, kaya nga kami nagtuturo dito ng mga tips and techniques. So sinabi namin sila, kinausap namin sila na uh, heart to heart na whatever happens sa uh, kung magkano mga harvest natin, meron silang share mabibigay namin.
Mm. Yes.
Siyempre, wag namang sumabi na failure.
Even mapilyor.
Sana hindi tayo ma-failure kasi
Yes. Even lang, even. Pero wag naman sana kasi kawawa talaga lahat.
oo. Pero pinagpipray namin, no, before mag-harvest kanina, na sabi kami sana maraming ma-harvest. So, so far maganda naman. So sana makapag-harvest tayo ng maganda para
Feel, feeling ko sobrang dami kasi oh, tingnan niyo, oh, sobrang dami dito mga idol, oh.
makatulong tayo din sa hindi lang sa family natin, sa family ng mga planters, kasi isa din sa mga goal nila, siyempre nagsisikap sila.
Mm.
Ga- yung araw ginagawa nilang gabi.
Mm.
Yun ang pinakamahirap kasi. So Yun lang ang ano namin, uh, importante sila, maka-learn sila sa mistake natin.
Yes.
Huwag nyo nang sundan yung mga nagkamali kami para ma-learn nyo. Na-learn na namin. Yun na lang kayo, doon na kayo matuto sa aming pagkakamali.
Yes. So dapat kung may mga technician din po kayo is every labas ng pera dapat may bumabalik sa inyong resibo.
O dapat meron kayong record lahat.
Uh, sa amin kasi walang ganun na nangyari sa una.
Oo, yun ang mangyayari.
Uh,
So, yun ang pinaka worst na nangyari sa ngayon sa experience namin. Pero partner, yun nga, sige, ano lang naman to, eh, experience natin. I-push natin kasi siyempre, mayroon pa tayong second batch na pagtatanim.
yes.
Hindi po kami mag-stop.
Yes.
Kasi pag farmer ka, pag nag-stop ka, talo ka na.
Talo ka na. So dapat tuloy-tuloy.
So, tuloy-tuloy. Next, tanim ulit kami. No? So, oo, sasa, sa, sasamahan nyo ulit kami para at least step by step siguro mapapractice natin kung paano talaga ginagawa dito sa...
five hectares pa rin. Yes.
Ito kasi isa sa mga problem partner sa nakita ko din partner ah.
Mm.
Napabayaan din tong ano partner, itong malalaking damo.
Dito, ito, ito mga damo sa ano, punuan ng pakwan yung iba.
Oo. Oo, dapat maliit pa siya.
Pero at least soon, uh, alam na natin ang gagawin.
Oh, tsaka mas masyadong malayo din yung ibang distansya ng ano, pero sa susunod partner, ipe-perfect natin partner.
Yes. At saka,
Kung hindi man ma-perfect, at least close to perfect.
ito din oh, mataas din po yung kanal mga idol. Oh.
Oo, medyo mataas din yung
Imagine nyo, panahon ng tag-init, ito yung kanal. Dito pa yung punuan ng pakwan, no.
Oo.
Yan. Dito, ito malayo pa ito. So, ilan pa yan, no?
Ang layo. Hmm.
Mga two feet pa. Uh, masyadong mataas ang kanal.
Malayo-layo. Ayan.
Hindi siya design sa ano, according sa ating uh, bagong technician.
Pero punta, punta tayo doon, dali, para, para punta tayo doon.
Dito.
Para makita mo ito.
Mga idol, so pupuntahan natin itong nagkakarga. So, bali from doon po mga idol, dalawang linya. Uh, uh, pinapasa-pasa lang nila, din pinakats papunta dito sa kanal na to. Kasi dito sa gilid ang tractor na dumadaan.
Oh, kasi itong linya na to, nasa, ay itong ano nito, partner, yung bound, boundary niya is nasa eighteen ba?
eighteen, ah, yung ano, yung kanal, eighteen piraso na kanal ata to.
Oo. Oo. Oh, sa, yung ano, tatlo lang ata dito yung oriental na ano, itong area na to, tatlong ganito.
Pang pollinate lang yun at saka pang daanan ng tractor.
Oh. Yun ang pang-pollinate natin. So, pero try natin sa susunod partner yung Venus, no?
Oo.
Kung pwede.
Karga tayo nun, partner.
Tara, tara, tara.
Okay, thank you.
Samahan.
Yan. Kasama natin si paring Jury. Ayan mga idol, dito tayo, punta tayo dito. Ayan.
Ito partner, kakrak partner, oh.
So marami, ayan oh, may makrak. Ano yan ang dahilan ng crack? Ay, may turak.
Ay, napurak siya.
Hayaan mo na, doon na natin kainin yan para buo siyang makuha.
Ang bigat, ah.
Ayan na mga idol. Ayan, karga na.
Ayan, at saka ito yung ating pakwan. Dito tayo partner. Ayan o. Wow. Sobrang dami ng ating mga pakwan mga idol. So ito is seedless, ito siya lahat-lahat mga idol.
Yes.
Yun po yung oriental natin. Ayan o, sobrang dami oh. Ayan. So yun po yung mga linya ng mga seedless natin mga idol. Ayan. So sa wakas, harvest na tayo by day fifty-eight mula sa pagtanim ng ating pakwan. Yan, sobrang laki ng mga ito oh. Yan. Ito yung mga Venus mga idol. May seeds po ito show, ah, may seeds po ito siya pero hindi siya gaano ganun kadami. Ah, seedless pala ito yung Venus. Yan, sobrang tamis po nito siya mga idol. Mas matamis pa po ito sa, sa seedless I think. Laga pre.
Larga. Okay.
Saan? Yan, si partner.
You know, lakad to.
Diretso lang no. Ayan oh. Ganyan po magkarga mga idol. Yan. Alright.
Ayun sila partner, oh.
Lapit na, lapit. Yan yung mga kasamahan natin. Ayan. Nag-harvest din sa kabila kasi mamaya doon din magdaan yung mga tractor mga idol. Ayan oh. Wow. Alright partner, dito tayo sa taas ng ng tractor.
Alright.
Ayan oh.
Kaway kaway. Init. Init.
Ayan mga idol. Harvest na natin.
Okay, so yeah, mag-update kami mamaya-maya.
Ayan.
Tingnan mamaya kung ano yung mga gagawin namin sa doon, magko-compute-compute ba? Hindi pa muna kasi ano pa eh, first pa lang harvest eh.
Yes. Hop. Yeah.
Oh, yeah. Right.
Harvest time ng pakwan.
Lapit-lapit na tayo.
Ayan na mga idol.
Hi, this is Tracy.
<laughs>
Kita mo gid tsura mo ba?
Sabi ni, mangita ta ko. Akong itsura murag murag pakwan.
<laughs> Okay lang na kaysa may murag kalabasa. Guwapa po, guwapa pa.
Daw na.
Oriental yung harvest. Ah, ang duwang harvest na ang harvest oh. Damo na rin. Kung kay kung oriental dali ang kayo. Tapos na kaya problema. Oh.